Nagreklamo ka ba? Ha?
Justin! Lasing ka na naman. Ba't kailangan sampalin pa si Berto?
Matutulog na ako. Pa sila sa higaan ko. Binabastos ako. Anong gusto mo gawin ko? Ha? Bakit? Nagrereklamo ka ba? Ha?
Kaya nga pala pare, si Boy.
Ah, siya ba? Maupo muna kayo.
Pare, mag-coke na muna kayo. Boy, sige na oh. Magpalamig ka muna.
Uminom ka na.
Ah, Boy, mahirap ang trabaho rito. Tatagal ka ba?
Ah, boss, sanay ho ako sa hirap. Maski ano ho sigurong trabahong ibigay niyo sa akin, makakaya ko.
Sir, pinatatawag niyo daw ho ako.
Ah, Boy, si Nardo. Siya magtuturo sa'yo kung ano magiging trabaho mo rito. Isama mo siya sa pagdi-deliver kay Mr. Lim para mapadali.
Ah, oo.
Alam mo eh, <laughs> kanina pa tawag ng tawag yung inchik na yun eh.
Halika na, pare.
Oh, sige na.
Salamat ho. Salamat ho, boss, ma'am.
Pare, nagugutom ka na ba?
Hindi pa, Nardo. Ayos lang ako. Pare, mukhang magandang magpalakad ng mga amo natin, ha.
Abay talaga yung mag-asawang yan. Kaya siguro sinuswerte. Dati-rati, nangungupahan lang yan dyan eh. Wala pang 3 taon, nabili na nila yan. Katatayo nga lang ng bahay na yan eh.
Wala ba silang mga anak?
Meron, 2 babae. Nasa Amerika, doon na nag-aaral.
Ah,
Kinuha ng nanay ni Mrs.
ipinamigay nila?
Hindi, bakit mamimigay? Mahal na mahal na mag-asawa yung mga anak nila. Sa katunayan nga, halos 2 beses ang taon kung bisitahin nila yun eh. At kung minsan naman, yung mga bata ang bumibisita dito kapag bakasyon.
Ah,
Pamimigay. <laughs> Oh, ikaw naman.
kala ko kasi...
Nabanggit mo sa akin, 14 anyos pa lang, nag-stowaway ka na. Kwento naman dyan, oh. Ano ba naging buhay mo sa Maynila?
Laking bangketa ako, pare. Kung saan-saan. Hindi kasi ako nakapag-aral eh. Kaya walang pirmihan trabaho. Kapit sa patalim, ika nga. Sari-saring tao na mga nakasama ko. Lahat, pinasukan ko na. Para mabuhay lang.
Sinira ang direksyon ng buhay ko ng ama ko. Sana magkita pa kami
Alam mo naman kung saan naroroon ang tatay mo?
sa Olongapo raw. Pinuntahan ko na siya doon noon eh. Hinanap ko siya. Pero hindi kami nagkita.
Hayaan mo. Pag nalibre tayo, sasamahan kita doon. Kabisado ko ang lugar na yon. May mga kakilala ko doon.
Nagreklamo ka ba? Ha?
Justin! Lasing ka na naman. Ba't kailangan sampalin pa si Berto?
Matutulog na ako. Pa sila sa higaan ko. Binabastos ako. Anong gusto mo gawin ko? Ha? Bakit? Nagrereklamo ka ba? Ha?
Teka, teka!
Wala kang galang ah!
Pare, tama na. Lasing yan eh. Ano ka ba naman?
Sige, matulog ka na!
Tama na.